Ako at aking pamilya, kasama na po ang ating mga sa National Office. Sa pangunguna po ng iyong lingkod, kami po ay nagpapasalamat sa inyong mga kapatid na sana itong taong darating ay lalo tayong magpakatatag at yung naumpisaan natin na maganda, yung tayo ay nanumpa na mamahalin natin ang organisasyong ito. At anuman ang mangyari, nandito kami sa National na nakahandang tumulong at sumuporta sa inyo. At ang masasabi ko lang
Isang maligaya at bagong taon.
ay lalo tayong magpakatatag. Napakaraming pagsubok na na dinaanan natin, mga kapatid. Pero salamat sa inyo. Hindi kayo bumitaw, kundi talagang lalong tumatag. Dahil diyan ako humanga sa inyo. Dahil kung minsan iniisip ko, ano ba ang mayroon sa organisasyong ito? Bakit tayo tumatatag at lumalakas? Alam niyo, pag nakikita ko kayo, pag nagpupunta ako sa mga ibang lugar, sa ibang mga chapter sa buong Pilipinas, nakita ko yung kasiyahan, yung kagalakan nila, ano, na sa organisasyong ito, dito mo lang makikita sa organisasyong ito. Nang sabi ko nga sa inyo, pag sumama ka sa organisasyong ito, dapat masaya tayo, di ba? Kasi sayang, mga kapatid, sumama ka sa organisasyong ito, masaya tayo. Kung hindi ka masaya, sabi ko nga, ay huwag ka nang sumama, di ba? Dahil yon ang ating layunin. Kaya itong mapapangako namin sa iyo, ito yung lagi namin sinasabi sa inyo. Ha? Ano man ang mangyari sa iyo, saan ka man pumunta, ha? Naapi ka, naagrabyado ka, nandito ang organisasyon Police Hotline na matatawagan mo. May organisasyon na Police Hotline na dadamay sa iyo. May Police Hotline na nagpoprotekta sa iyo. Kaya mahalin natin ang samahang ito. Magkaisa tayo. Ito sana ang magpatatag sa bawat isa sa atin.
Don't lose your way with each passing day. You've come so far. Don't throw it away. Live believing. Dreams are for weaving. Wonders are waiting to start. Live your story. Faith, hope, and glory. Hold to the truth in your heart. If we hold on Together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, where clouds roll by for you and I. Souls in the wind must learn how to bend, seek out a star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain, washes our tears all away. Worlds are swaying, someone is praying, please let us come home to stay. If we hold on together, I know our dreams will never die.